Hello guys! Welcome sa madilim naming bahay. Nagtitipid kami sa kuryente. Guys, tingnan nyo yung aking ano, merienda. Oh. Oh, ayan oh. Oh, ayan oh guys, oh guys. Look at that. Loko na luto ng aking Mrs. Toronto, Toronto, Canada. Yan ay Turon, made in Toronto, Canada. Sana all may turon ng ganyang karami. Pinagmerenda ako kasi ako ay naglinis doon sa likod. Ayun oh. May bayad guys, may bayad. So ayan guys ang aking, ito yung aming likod bahay na pagkagulo-gulo pa. Ayun oh, tabi kami ng kwan. Ang salubong niyan ay dagat. Ayan, oh, ayan, ayan oh. Yan ang aking tinrabaho. So marami-raming pera pa. Kailangan pa ng mga 100,000 para mabakudan tapos tambakan. Ayan pa oh, sa dumi. Ayan ang motor ng kwan ko. May poso. Tapos, ang aking ulam ay ayan. Kayo na ang bahala kung anong luto yan. May Reno. May original styles. May patatin. May green peas. Mega Prime. At Megatron. At ang nagluluto ay si Megatron. Yan. Yan si Red Lady. <laughs> Yan ang aking misis. <laughs> Si Megatron. O, yan ang aking bahay. Wala pang gamit yan. Wala pang pambili. So tayo aakyat guys sa taas ha. Pakita ko yung taas. Ayan oh. Ayan ang halaman ng aking misis. Ayun oh. Ayan. Ito ay dati may hagdan dito sa lugar na ito. So ayan na yung yero. May yero na yan. So yung aking nilinis, ito yung aking pipinturahan. At yun ay aking ipapaayos din. So ito yung mga basura sa taas ng bahay ko.
<coughs> Ayan, haba guys ng yero. Hindi ko alam kung ilang feet yan. Yan ang sukat, haba niyan eh. 12 yata yan, ewan. Wala tayong alam sa ganyan sukat-sukat. Yan ang mga sapatos ng anak ko. Pagbalik ko ng Saudi, yan, hiwi ko ng malunggay na yan. So yun, meron din kami ditong kan, guyabano na hindi makain-kain ng bunga. Kasi maliit pa lang, tinitira na ng insekto. Yan, naka mga ko na to, may mga abang. Ilan na tong yero na to nabili ko. Yan. Mahaba-haba yan. So medyo matagal na nga itong taas ko nakatenga eh. Ito, ala na to. Ito yung lumang bahay. Tibag na. So ayan, dami establishmento dyan. So ang daming tarpaulin ng mga politician dito. Ayan oh. Yan. Mga pinagbalatan ng mani, ayan lang. Kesyo pataba daw yan. Hop, kita niyo yun, mga bote na yan. Sarap niyan. LG, katas ng Saudi. Pasalaman din sa likod. Ayun pa. Ayan namin kwarto. Yan ang bolang galing Riyadh. Binigay ko sa anak ko. Ayan. Yan ang aking, ayan, wala pang kakon-kon gamit ang aking garahe. Iipon pa tayo. Close para tipid sa kuryente. Ayan. Ayan si Red Lady. Ayan. Pakita ko yung turon, no? O, turon na maglaway kayo. Turon made in Toronto, Canada. Bye-bye na guys. Yan, nilagay na, piniga-piga na yung Toronto, Canada. Ayan. <laughs> Guys, tingnan nyo, piniga-piga na, oh. Yan, yung seed chef tsaka yung red pepper ba. Ay, sarap. Ubos na naman ang kanin nito. Ang problema, problema, hindi pa nagsasaing.
Pa.
Ah, vacation nga eh. Yan ang aming maliit na ref. Na punong-puno ng yelo. Yan, akala nyo puro pagkain yan? Puro lang yelo yan guys, puro lang yelo. Ganda na nyo, oh. Pati mineral water.
Ang tubig namin dito ay puro lang nasa kwan. Purified. Sumasakit kasi tiyan ng aking tiyan kapag hindi ganyan. Wow, sana all. <laughs> Hindi ko na ipakita ng kwarto ng aking mga anak pagkagulo-gulo. Pag nagkaroon akong anak na parehas barako. Oh, ayan. Parehas barako anak ko, ayan. Pagkagulo. Bye-bye na, guys.